Morning mga kaprobinsya. Ito oh, winawalisan ko yan. Kasi nga, na ano ng tubig. Yan lang yun. Kasi yung puso, yung saging oh. Yan. Tapos, yun. Maingay yung ano, maagang maaga. Ito mahaba oh. Napakahaba yung saging na yan oh. Dalawa. Ayan, oh. Ay, kukuhaan. Kukunin ko pa yung puso dyan. Pwede na pang ulam. Basa pa ako. Oh. Ito naman, balanda na naman tayo dito mga kaprobinsya kasi nga nagwawalis. Yan. Tsaka ito oh. Ito, maagang maaga. Tingnan mo yung araw. So, dito naman ako sa mga bulaklak ko. Yan. Ito oh. Yan. Ito yung guyabas. Maraming ano na na to. Yan oh. Oh, may hinog na naman. Meron dito kahapon malaki. Katabi nito kasi marami ito eh. Ayan oh. Ayan. Binabalot ko yan. Marami doon oh, sa taas. Yun, hindi pa pwede. Ito rin. Oh. Marami. Malak ah, lalaki na sila pero hindi pa pwede yan. Ah. Nakabalot lahat yan. Ayan oh. Meron pang babalutin doon sa kabila. Wala pa, bukas na. Kasi wala pa akong time ay. Ito. Yung atis ko makapal na. Yung bulaklak ko haba na oh. Hindi ko pinutulan. Yan. Saka nag-aantay yung manok ko. Binigyan ko ng pagkain. Kasi pumupunta sa umaga sa akin yan. Ayan o, dito lang ikot-ikot sila dyan. Ng mga chicken. Ayan o. Ikot-ikot lang siya dyan.
Mm. Si Inahin. Matagal na yan, tapos bumabalik, nawala, tapos bumalik dito. Oh, ito pala. Good morning. Bye mga kaprobinsya. Kasi nagsasaing ako at magbibihis na, maliligo. Papasok ako. Sige, bye.